Mm.
Oo. Alam mo, nung napanood ko nung una sa Bohol, mabalik tayo doon sa lugar mo, nakakapanglumo.
Oo, oo.
Kasi yung tulay, di ba nabali?
Oo.
So wala na.
Nakapunta na ba kayo ng Bohol? Nakapasyal na ba kayo doon?
Hindi pa, pangarap ko nga sana doon sa sinabi, ano ba yung lugar na may, may bukal na may, may balon?
Oo. Sa ano yon, Dawis yon.
Dawis Church.
Church. Oo.
Yun sana pupunta. Nagplano kami ng misis ko.
Ah, talaga. Kasi doon din kinasal yung parents ko.
Oo, nakita mo na.
Oh, sayang naman hindi nyo na makikita kasi wala na nga.
Ay, hindi na ba pwedeng gawin yun?
Pwede naman sigurang i-reconstruct. Pero syempre, hindi na katulad siguro dati.
Oo nga, hindi na babalik yung mga ano.
Diba? Hindi na ganun kaganda katulad dati.
Ganyan din sa Leyte ngayon eh. Kung makikita mo yung Tacloban, ang ganda-ganda yung lugar. Pagkatapos makita mo yung university, lahat. Simbahan, natanggal lahat.
Ganda.
So wala na.
Tingnan na lang natin yung mga mas magaganda pang nangyari. Parang ganon.
Oo. Alam mo, napakapalad mo kasi nga, alam mo na nasa ayos sila ngayon. Ang parents ko, hindi ko alam. Di, di kami nagkakontakan.
Naku,
Opo, hindi ko alam kung anong nangyari.
naku, sana naman walang nangyari.
Kaya tinitibayan ko na lang yung kalooban ko kasi nga, siyempre, magulang mo, kapatid mo.
Mm, marami pa sila doon.
Eh, marami po doon lahat. Ay, Andres, nakita mo yung bula? Yan sinasabi ko.
Oh, ayan yung sinasabi nyo na dapat tanggalin kasi yung lasa niya na apektuhan.
Oo. Dapat tanggalin. Yan katulad yan. Oo. Iyan ang nakakasama sa tiyan.
Ah, nakakasama talaga. Parang,
Pagka yung mga bata, uh, madaling, halimbawa, nag, uh, nagbu- nagbublow dahil ito po yun eh.
ah, okay.
Kasi pagka na-expose na yan, yan yung dumi.
Okay, okay.
Yan yung gas pain. Uh, pakiabot na lang yung ano natin, macaroni.
Okay. Ito na.
At saka natin ilagay yung macaroni.
Okay.
Yan, elbow macaroni.
Elbow macaroni.
Diba? Marami na masyado. Yan na po yan.
Mm-mm, konti na.
Nakita mo, daming, madami ang laman.
Yeah.
Ganyan talaga eh.
<laughs>
Tapos, pag kumulo na siya, at saka natin lagyan ng ibap na gatas.
Evap.
Yan.
So, dapat pala talaga pag nagluluto ka, aware ka rin eh. Kasi yung health mo rin nakasas- nakasalalay dyan.
Oo, kahit na halimbawa, nasa sakuna ka, katulad ng mga nangyayari ngayon, dapat pag nagluto tayo, dapat ayusin pa rin.
Mm-mm. Oo.
Kasi mamaya, hindi ka nga, nakaligtas ka nga doon sa pangyayari. Eh dito naman sa pagkain, hindi ka makaligtas.
Oo.
So, sayang naman.
Oo, tama.
Alam mo, maalala ko ngayon nasa, napanood ko sa T V, nakakaluha.
Oo.
Kasi isipin mo, nawala siya ng nanay, siya na lang mag-isa natira. Anong gagawin mo?
Nga, yung survival talaga din yung mahirap dyan eh.
Di ba? So yun, titikman natin. Rich, pakitikman mo nga. Ito, tikman mo lang, tikman mo lang.
Yes, gusto ko nang tikman, chef.
Ayan, tikman mo lang.
Ayan.
Ito.
So,
Tikman mo lang, sige. Ito lang yung kulo dito.
Ayan, salt, tama na. Ayan.
Blow natin kasi mainit to.
Tikman mo, okay na? Okay na? Ayan, konti na lang at ready ng ating sopas, elbow macaroni.
Tama na yung lasa.